Ah, magpapalit po tayo ng clutch housing ng T M X one five five. Papalit po natin dito sa bakal. Bali naka clutch housing din po ng kanya ng one five five, eh maingay. Kaya papalitan po natin siya. Meron po tayong pamalit din dito na clutch housing ng one five five. At may tama yung mga granahe niya. Bali umuugong. Wala siyang ugong niya. Yan. Clutch housing at saka yung primary gear po ipapalitan po natin. Yan, yung clutch housing po, yan po yung primary. Yan, bako-bako na yung granahe niya. Ayan po yung papalit natin. Oh. Maganda po ito yung primary gear, wala pang tama. Ayan, tsaka po yung clutch housing. Ayan, maganda pa po yung clutch housing po na yun, tsaka primary gear. Mas maganda po magpalit po kayo ng mga clutch housing ng T M X one five five para magandang humila yung motor nyo. Yun, pumasok na po. Ayan, bali yung lining po nito, bali ay anim. Ayan po yung lining niya, anim. Kaya medyo matigas ang clutch.
Uh, maganda po mag-convert po ng clutch housing ng T M X one five five pagka po China yung motor nyo. Gaganda po siyang humila. Yan, dapat clutch housing, primary gear at saka po yung oil pump niya. Yan po yung papalitan pagka nag-convert po ng clutch housing. Isang set po yan. Tapos po yung spring niyan, dalawang matigas po at saka dalawang stock. Ah, di pinalitan na rin po. Yan, madali lang po siyang magpalit. Wala na po siyang ganong mga timing-timing. Yan na po, tapos na. Tatakip na lang po natin.
Bali, tornilyo na lang po yung kakabit natin, tapos na. Tapos pati po yung block niya naka one fifty na po yan, bali one two five lang po yan eh. Kinoconvert na rin po ng one fifty.